Nauuhaw, painumin. Ang taong nagugutom, pakakainin.
Kanya nga nung hindi na magambalik nga to, nga gipakaon ka, gipainom pa ka.
Sobra naman po kaon nila og inom. Tagam, inom, latag nila.
Tagam, tagam.
Limang ka, giingnan ko. Giingnan ni nga. Ay napaubsi diri. Ay napaubsi diri.
Magtagalog ka. Magtagalog.
Magtagalog, magtagalog.
Tagalog.
Tagalog. Ano mo ubusin yan? Tagal ako sa Manila, 7 taon ako walang kain doon. Nakaigit pa rin.
Nga, magkano ka lang dumating dito?
Magkano din man ako binibinta?
Ha? Di ba magkano ka lang dumating dito?
Mura, ano, 120 lang ako.
Noong 120 ka lang dumating.
Oh, 120. 7 taon ako sa Manila.
Sige po rin, walang kay kain.
Ginawa kong sardinas, mga gago.
Pobreng milyonaryo.
Hey guys.
Oh.
Ah. Ay, salamat sa thank you Lord. Naubos ang paninda ko Sa wakas.
Sa wakas. Tagalogin mo. Ano Tagalog? Anong Tagalog?
Naubos na. Thank you Lord.
Padudul ko na.
Napakahirap sa amin, lisod sa amin.
Tinagalog
Anong napakahirap?
Napakahirap.
Ka ng 1.5 kagabi.
1.5. Sa asawa lang. Sa asawa lang 1.5. Sa akin wala.
Ikaw ang naghihirap pero iba ang nakinabang.
Napakain ng maayos, hindi tayo makaduog.
Sa Tagalog, sa Tagalog. Anong sa Tagalog hindi pinadog?
Hanap kayo tayo ng buhay. Napakahirap ng hanap buhay. Tapos ibibigay natin sa asawa. Tapos hindi pa tayo makatabi. Hindi pa tayo makasiping.
Kawawa naman. Ang hirap pala eh, no?
Kawawa ang pobreng negosyante.
Ayan guys, negosyanteng
Nanikamot para sa asawa marunong.
Yan ang pobreng milyonaryo. Pobreng.
Imbis ang nangutang
Amo nila kalimtan-limtan para di mi kabayad.
Ay, saba ba kay mag-vlog sa aming ruko. Alay kong. Lain kong.
Kapoy ko mga.
Sige na kay monetize na ba ka?
Pagod daw siya, pagod.
Ano tayo income?
Ano may income?
Gamay ra.
Hindi lang ay
Point
Tita, inyo man na.
Di ko mamala.
Agoy.
Limbe, naka dos. Dos.
Thank you, boss. Thank you.
Balin ninyo sa kailan. Ha? Ha? Balin pa.
Yan ang aming gunner.
Kasi ni uli.
Next year daw ko na.